Ayun, magandang araw sa inyo mga kabrosis at isang magandang Lunes para sa atin to. Kasi meron tayong ipaplatapormang makina. Ito yung kanyang plataporma, papalitan. Ayan, ayan yung kanyang plataporma. At ayun yung tubo, babaklasin natin niya yan. Kasi papalitan niya na mas mataba. Yan. Tapos yung baral, ayusin natin. Yan. Siguro, pakonti-konti lang ating video kasi hindi natin mabibidyohan lahat. Ayan, pinakita ko na sa inyo. Abang na lang tayo doon sa mangyayari. Ito na yung ating gamit. Ayan, may lagari tayo, may planer, extension, saka yung circular. Ayan. Pamutol natin. Ayan, bali yung kuha na yan ay babakbakin natin yan. Para papalitan kasi natin yan, papalitan. Ayan mga brosis, baklas na. Ayan. Ayan, tanggal na rin yung ano. Ito itong dalawang to, <clears throat> tatanggalin natin yan, dalawang yan. Palitan ng tubo. Ayan, bali nailapat na namin yung makina. Ayan, oh. Ipipix na lang yan, lalagyan na lang ng stud. Para ayan. Ayan. Yan yung butas. Tapos ito na yung tubo. Ayan. Epoxy namin yung tanso para hindi kumalog. Bali yan yung ating nagagawa na sa ngayon. At inaantay pa na natin yung may-ari, sinabili pa ng bolt. Yung itutuhog natin dun sa pinaka-plancha ng makina. Ayan, mamaya na lang ulit, pakita ko sa inyo. Ayan, epoxy na namin yung tubo. Nakakasa na rin yung makina. Yung ehe, hinugot mo na, lalagyan pa ng butas. Ayan. Ayan, epoxy na. Okay na. Ayun, paalam na kami at hanggang sa muli. Ayan, tapos na yung ating ginawang bangka. Bye-bye.